Parang hinahamon kami ng bangga, ano ring barko ngere. Akala mo obra ka sa amin. Liit mo ngayon. Parang hinahamon kami ng bangga, ano ring barko ngere. Akala mo obra ka sa amin. Liit mo ngayon. Ay, bangka namin, kuto. Saan kaya pupunta yan? Makasama na lang yata. Uy, laki ng alon niya. Kanang babalik din eh. What? Bawal ka na.
Hanap-hanap po mga idol ng pwesto ang arihan. Ayan, daming mamalakaya rito. Taga Bataan, taga Bulacan. Sama-sama. Hanap lang kayo magandang pwesto. Good morning mga idol. Ayan, sumisikat na yung araw. Etong isang taga Bataan na ito, taga Bacong, medyo nakakakuha-kuha ng paisa-isa. Bisugo yun, nasa gawin tabi naman doon, nakita namin mga taksay at hipon. Ayun. Good morning mga idol. At tumama na kami mga idol ng bisugo. Matindi tingaw. Punong-puno, hindi ko na mabuhat yung lambat oh. Ah. Punong-puno mga lodi. Ah. Hanggang kaila-ilaliman oh. Ng lupa ba? Ayun, natatanggal na. Tapos mahaba pa yun. Ay, tingnan mo sa lambat.
Tingnan nyo.
Oh, tanggal damas oh.
Oh, sa mga idol, sa may mananggal. Oh.
Tanggal. Gusto ko lang isang minuto.
Oh,
Ay, diniploma. Ay, yung baligtad pala. Napalipit ata pagkakangat mo.
Lipit.
Eh, ganyan lang naman yan. Okay na.
Ano na dalawa?
A few moments later.
As usual mga idol, pauwi na kami. Sila Eman, pauwi na rin. Ito yung nahuli namin kanina. Medyo nakatama-tama kami ng bisugo. Yun, puno. May laman pa yung kabila oh. Thank you Lord sa biyaya ng dagat. Ayusin pa na yung lambat mamaya, medyo nagulo.